Nakauwi na nga po tayo ng ating bahay at you heard it right, tama po ang narinig ninyo. Meron po tayong good news tonight. Ayan.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay, ayan, time check, seven P M at katatapos lamang po ng ating duty dito sa World Balance. At dito nga sa World Balance, sa tapat nito ay ang uh, nagkakaroon po dito ng Saturday and Sunday Mass. Ayan, every Saturday six P M and every Sunday uh, eleven A M and four P M. Yeah, parang mga ganun yung oras. Basta isang uh, umaga at isang hapon po sa araw po ng linggo. Ayan. So, out na po tayo sa work at tayo ay pauwi na ng ating bahay. Uwi na ako, part. Jo. Uwi na ako. <laughs> Busy. Ayan, nakauwi na po tayo ng ating bahay at happy! Happy! May good news ako. Uno! Uno! May good news si Daddy! Uno! Hindi naman siya na. Scarlett! May good news si Daddy! Scarlett! May good news si Daddy! May good news ako sa'yo. Tama, may good news si Daddy. What's that? You want to know? Huh? Are you excited? Are you excited? Nakauwi na nga po tayo ng ating bahay at you heard it right, tama po ang narinig ninyo. Meron po tayong good news tonight. Ayan. So, bago po tayo mag... Bago ko po <laughs> sabihin yung good news, ay may shoutout muna tayo for tonight. Ayan. So, shoutout po kay Rosalie Orbeta, new subscribers here. Pa-shoutout po ako, I'm watching from Cainta, Rizal. Shoutout po, Ma'am Rosalie. Shoutout kay Frederick Patco. Shoutout po from Maysilo, Malabon City. Hello po, magandang gabi po sa inyo.
Shout out to Edna Cruz. Yan, please shout out to Edna at Houston, Texas, U S A. Hello po. Uh, God bless po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-iingat dyan. Shout out to Connie D. Tiongco. Yan, sabi niya, mas gwapo ka kay Eric at kagwapo lang. <laughs> Pa-shout out ako, dyan ako pinanganak sa Malabon, sa may Potrero, kami dati nakatira. Nalipat lang kami sa Bulacan. Ayan, so shout out po sa inyo, lagi po kayo mag-iingat. Ayan, shout out din po kay Violi Clark. Ayan, new subscriber from California. Shout out po. Ayan. And then kay Zinaida Alina, ma'am, sabi niya, Aba, E K, ang macho, ang macho ng inyong body, E K. Pa-shout out ako ulit, Drilon at Alina family from, Tigo, from Taguig and Bicol. Thanks, God bless your family. Ayan. So maraming salamat din po sa patuloy po ninyong panonood, Ma'am Zinaida Alina. Ayan, shoutout din po kay, sabi niya, hello po Sir E K, pa-shoutout po from Santolan, Malabon lang po ako. Solid subscriber and viewers po kami ng anak kong eight years old ng Team Hitik. Pa-shoutout po ang mga anak kong sina Andrea at Nicole. Hello Andrea and Nicole. Ayan. Salamat po and God bless. Yan. From Andrea Sofia de la Cruz. Ayan. And then shoutout po kay, pa-shoutout E K from Santolan, Malabon. Uh, nilulusob na tayo ng mga Malabonian, Malabuwenyo. Yan, lahat ng vlog ng Team Hitik at Team Pakatan pinapanood ko.
Nice.
Yan, maraming salamat po, Ma'am Mel. Ayan, at kanina po habang nasa trabaho po ako, ah, mga ten pa lang po bago mag eleven ah, <laughs> A M. Makulit ang baby na to ah. Ayan, may pumunta po sa aming store. Ito po ay solid subscribers ng Team Hitik. Ayan, lagi niya pong pinapanood si Ate Nels, si Melot. Ayan, yun po yung mga minention niya, Tara Shoot, Kadilag, Kagwapo lang, si Mahal. Ayan. Kadimple, sila po ay sina, sina Sir J Erehino and Manglo Erehino. Yan, from Tinajeros, Malabon City. Ayan, kapitbahay lamang po ng Robinson. Sir J and Manglo, ayan, lagi po kayong dumaan sa Robinson dahil lagi lang po ako na doon. Pero paiba-iba ng oras. Yan, shout out po. Sana po ay mamit po ulit namin kayo at sina Ate Nels. Ayan. Ayan, at dire-diretso na po tayo sa ating good news. Ayan. At dahil malikot ang aming baby na i-excite, kala niya lalabas ng bahay. Ayan, sa good news ko po, ako po ay, bago po yun, ay nagpapasalamat po ako sa Sa lahat po ng patuloy na sumusuporta, simula po kay Ate Nels at uh, sa lahat po ng mga vloggers ng Team Hitik. Ayan. So maraming maraming salamat po. Alam ko po na ang pagpapasalamat ay hindi sapat para maipaabot po namin yung aming nararamdaman or ma-express kung gaano po kami kasaya sa pagsuporta at patuloy po ninyo na panunood sa aming mga vlog. Ayan, at hindi po lingid sa uh, kaalaman ng iba ay matagal na po ako nagva-vlog since pandemic pa po, twenty twenty, kaputukan po ng pandemic. Actually, pagkatapos po ni Ate Nels, bago pa po sina Melot, sina Tarashoot, at yung iba po pa pong mga kapatid, ay nauna pa po talaga ako mag-vlog. Ang mga content ko po na ay mga about sa sa tindahan. Ayan. So, pagkatapos po nun ay dahil medyo mahina po yung hatak, dahil nandito, malayo nga po ako kana Ate Nels, nandito ako sa Manila at sila po ay nasa sa probinsya. Ah, nahirapan po ako, nagkaroon ako ng struggle sa pagbablog at hindi po talaga ako ma-monetize, monetize, mga ganon. So, pero okay lang naman kasi ginagawa naman natin to para sa ating sarili, para pagdating ng araw may papanoorin tayo sa ating mga vlog. Ayan, hanggang sa nagsawa na lang po ako, and then dahil busy rin po sa trabaho, ay nakalimutan ko, uh, hindi na po ako naging consistent sa pag-vlog. So itinigil ko po. And then lumipas po ang mga ilang taon at naisipan ko ulit mag-vlog. Sabi ko baka this time siguro naman medyo ano na, kahit pa paano ay madadagdagan na yung mga subscribers at mga viewers ko. Ayan, so sinubukan ko po ulit mag-vlog, and at the second time ay hindi pa rin po naman, hindi na naman siya na ano na na-monetize. Parang yung goal ko na sana ma-monetize din ako para para maraming nakakapanood sa akin, maraming nakaka-appreciate ng mga ginagawa kong pag-vlog sa tindahan, sa paggala-gala dito sa Manila. Pero unfortunately, hindi pa rin po talaga. So, hanggang sa itinigil ko na lang po ulit kasi sabi ko, siguro hindi talaga para sa akin ang pag-vlog. Ayan. Pero sinubukan ko po ulit. <laughs> For the third time, sabi ko, sige, mag-upload lang ako kung kailan ko nagustuhan para may babalikan lang ako kapag matanda na ako, gusto ko maglibang. So papanoorin ko lang yung mga vlog ko sa mga yung, yung mga gantong taon. Ayun. So sabi ko, papanoorin ko na lang kapag wala akong ginagawa, ganun. Kapag mag-upload ako, mag-upload ako. Kung may manunood, may manunood. Kung wala, edi wala. Ayan. So third time, for the third time, hindi ko na inasahan. Basta mag-upload na lang ako kung kailan ko gusto. Ayan. And then lastly, dito po bago ikasal si nanay at si tatay. Ayan. So nagsukat lang po ako ng damit. Naisipan ko lang ulit i-vlog. And, charan! Ayan. So nagulat po ako dahil marami po yung mga nagko-comment, marami yung mga nanonood, marami nagko-comment na from subscribers from Ate Nels and from the other vlogs. So sobrang natuwa po ako kasi bigla parang nag-boom. Hindi naman ganun kataas, pero libo-libo na rin po. So Every views count naman po, kaya sobrang nagpapasalamat po ako kasi sunod-sunod ko na upload na yun, parang ginanahan ako, ay sige, upload ko ulit yung kasunod ko na vlog. And then hanggang sa today po, uh, September twenty-nine ay officially na-monetize na po tayo. Yan, nagrara na po ang mga ang mga ads sa ating YouTube account. Ayan, so don't skip po para mahabol po natin ang requirements ni YouTube. Ayan, at ini-encourage ko rin po kayo na uh, pag may time po, panoorin nyo rin po yung mga old videos ko. Yung makikita nyo kung gaano ko noon ka kataba. <laughs> Hindi naman. Ayan, kung gaano nagbabago yung itsura ko from twenty twenty to twenty twenty-five. Ayan, so maraming maraming salamat. Again po, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Uh, maraming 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 salamat po sa aking mga kapatid nung binalita ko po ito sa aming G C na sabi ko na monetize na ako. So tuwang-tuwa sila, halos sila ay nagpapaabot ng suporta sa akin at ng pagmamahal. So ayun lang. It is, is something good for me and something very good for us. Tama? Mahal na mahal mo si Daddy? Ang mahal na mahal pala niya si Daddy. Ayan, so dahil tapos na tayo sa good news, magluluto tayo ng magluluto tayo ng sinigang. Ayan. So nandito na nga po yung lulutuin natin. Uh, meron tayo dito syempre pork, dahil pork sinigang ang lulutuin natin. And then meron po tayong mga gulay, tapos the, uh, sili, sinigang mix, labanos, sibuyas, and syempre yung ating patis at ay patis, yung ating kalamansi at saka yung sili. Ayan. Saka syempre may kangkong. Ang nakalimutan lang po natin ay ano, nakalimutan, nakalimutan natin bumili ng gabi. Pero okay lang dahil ano rin naman, pwede na to. <laughs> Let's go! Ayan. So magpapainit na tayo ng ano, kawali. Syempre gigisa muna natin ng sibuyas at kamatis gamit ang mantika. Ayan. Ay, parang naparami. Ayan. So i-gigisa na po natin ang sibuyas. Parang masyado malaki. Lalagay na po natin yung kamatis. Ayan. Ayan. Sin sinunod na po natin yung kamatis. At pwede na po natin isunod yung baboy. Ayan, pork. Halu-haloy na po muna natin ng kaunti. Yan. At lalagyan na po natin ng paminta. Lahat na natin kasi konti na lang pala. <laughs> And then, lalagyan po natin ng patis. Ayan. So, antayin lang po natin itong lumambot. Tapos ay disclaimer lamang po, ito po ay hindi ano, cooking, tawag dito, <laughs> cooking tutorial. Tayo po ay nagluluto lamang. Hindi po tayo nag, ano, nag, nagtuturo ng pagluluto. So, ito po ay aking estilo ng pagluluto na napapanood lang din natin sa, sa ibang mga vlog. Ayan. So, kung may mali po man akong nagagawa sa pagluluto ay pasensya na po. At sigurado po ako sa kasalukuyang pinapanood niyo yung video na ito ay ubos na po yung ulam. Wala na po tayong magagawa. Mahal mo na. Eh, but adan. <laughs> Ayan, lalagyan po natin ng tubig. Ayan, sabay dalawang tasa po inilagay ko. Ayan, lalagyan na po natin ng kalahating ano, pork cubes. Kalahati lang po inilagay natin dahil kaunti lang naman po yung baboy na lulutuin natin. So ito po ay ating tatakpan at antayin lang po natin lumambot ang ating karning baboy. Ayan, at kapag medyo malambot na po at kuluan na po yung ating sinalang ay pwede na po natin ilagay yung ano, yung mga gulay. Ayan. Pwede pa rin po kayong mag-add ng iba pang gulay katulad ng sitaw.
Maraming salamat po Ate Nels, Boss E, at Milot sa bumay ng ating mga channel. Ayan, so
Ayan. Saka po yung sili. At ito po ay papalambutin lang po ulit natin. Tatakpan po natin hanggang sa lumambot po yung ating gulay. Ayan, at ngayon naman po ilalagay na natin yung sinigang mix.
dito sa Town Mall po sa Mall.
Nor, baka naman.
At hindi lamang po sa Bago City Arsenal, nag-offer din po kami ng mga accessories and apparel. Meron tayong mga cap, meron tayong medyas, meron tayong mga bag, meron din tayong mga easy top. Yung mga easy top natin, meron tayong iba't ibang kulay, merong mga color tayo ng easy top.
Ayan. So tatakpan ulit natin hanggang sa gusto nyo kung gaano kalambot ang ating baboy.
Tapos meron din yung mga top sider din natin. So, available din yung mga tsinelas natin, pang lalaki. Baka gusto nyo ng pesos.
Ayan, at haba pong pinapalambot pa po natin yung ano, yung ating niluluto ay isasalang po natin yung ulam po ng ating mga baby.
Ayan, at pag lutong-luto na po, malambot na malambot na po yung ating ano, uh, karne at mga gulay, ay is, lalagay na rin po natin ang kangkong.
So, this is the uh, isda ay
Ayan, ito naman po ay konting ano na lang, kahit one minute na lang po natatakpan natin para medyo lumambot po yung kangkong at pwede na po tayong kumain.
This is my second time. Nakaka-relax na rin.
Ayan, at gagawa naman po tayo ng sausawan. Meron po tayo ditong patis. And then, meron, tata meron tayo dito kalamansi. Ito po kalamansi ay nabili lang natin sa halagang sampung piso. Tapos yung sili ay limang piso lang. So, let's go!
Kaya mga ka-Milani, ang atin naman kaya pinas... Bali guys, yung tinapay namin yung kumain yun.
Ayan.
Hindi
Yum, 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 mga kayami! Ayan po, at tuluyan na pong naluto ang ating sinigang na baboy. Ayan, so papatayin na po natin yung apoy at tayo po ay maghahain na. At ito na po yung ating sinigang na baboy. So, kakain na po tayo again. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta, hindi lamang po sa aking channel, kundi sa buong team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Thank you so much po. Kain po mga kayami.
Bounce.